Bilang isang dating manlalaro, siyempre pare, ayaw natin nung ganun na nababatikos hanggat maaari. Kasi pare, hindi naman nila nakikita kung anong pinagdadaanan mo, whether right or wrong, kung anong sacrifices. Yun nga, nabanggit ni Kai Sotto, anong sakripisyo ginawa nila. They're all trying their best. Nila Abando, to be good, to be better, to excel. Eh, siyempre, alam naman natin na open field talaga tong social media ngayon. Yun nga yun, very powerful yung nabanggit mo nga kanina. You have to be responsible. Talagang problema rin to sa Amerika, sa Estados Unidos. Talagang because of the freedom of speech, you can air, you can show lahat ng bagay na eh. Whether minsan nga, di ba, kina-cut and paste na lang, sinusupersuperimpose yung reels, video, pwede kang gawing, ano eh, gawing example, yung nangyari nga kay Renz, yung inano kay Michael Jordan. Pero dapat unfair yun minsan kasi hindi lang naman ikaw ang titingin yan, maraming tumitingin dyan dahil lang sa halaga ng pera. Sana man lang, okay sana yan kung nakuhanan, walang balance yung interview. Sana man lang nakausap yung kung saan nanggaling yung balita. Ano pa rin yun eh, maganda pa rin yung sige, sinabi mo yan, whether good or bad, pero sana nakuhanan ng yung panig ng ni Renz, nakuhanan yung panig ng Golden State, nakuhanan yung panig saan mo ba kinukuha yan, para magkaroon ng credibility yung sinasabi, o, kung totoo man or hindi. And kailangan din talaga lang para ma-analyze, ma-evaluate talaga natin para magkaroon ng mas dumami pa ang followers kung sino man yon. Uy, talaga palang totoo. Uy, hindi pala totoo. O di, susunod yan. Ang, di ba, normally, ang binabanggit nila dyan is, ay, nakakuryente siya sa babaryang pera. Nakakuryente ka ng ilang daan tao, ilang daang milyon siguro or what, aabangan ka na. Yun, ng mga kwan. So, it's always best since magaganda yung mga plano mo, turn it into a good idea, good news para sa ating mga manlalaro at sa mga ating mga 100 million na Pilipino na sumusubaybay sa basketball. Kasi gray area kasi yan eh. Alam mo, sa akin, ibig sabihin, ang pagpuri at pagpuna sa isang player, masyadong Ano yan, there's a fine line, napakanipis na boundary yan. At meron talaga na kahit hindi, yun laging subject to debate parati yan. Depende sa standpoint kung minsan pinupuri mo si ganito o hindi mo pinupuri. For example, itong kay RhenzAbando, tignan na lang natin o kila KaiSotto na paborito natin pag-usapan na ano ba naman, ito sa banda sa positive note, ano ba naman kung ma-consider sila sa ganito, sa ganyan, or invite ng NBA team, mga bata pa naman yan. Di dapat matuwa tayo, di ba? Ngayon naman, dun sa mga tao naman hindi pa sila nila deserving na they also have the right na, uy, huwag ka magmadali. Di ba? Huwag ka magmadali, baka naman mamaya mabigla ka or what, kulang ka pa. Alam pa rin ng mga tao yon. Sana lang maging healthy. Maging healthy yung balitaktakan, yung exchange ng comments, ng ideas, hindi mauwi sa, o ano ba narating mo? Wala ka namang kalam-alam. Di ba? Nagbabanatan sila sa social media, pare, na talagang to a point na tinatanggal na sila sa ano ba yun, sa comment, sa box, na which is pwede mo naman sagutin yan kahit sabihin mong, di ba? Kahit sabihin mong meron ka mga konting, I mean, malawak naman din ang pag-iintindi ng mga Pinoy sa basketball, di ba? Na kung saan tayo mapapabuti, doon naman tayo eh. So sana maging ganun, maging healthy para maganda ang ang pupuntahan ng komentaryo. Yun lang naman ang sa atin. Mahirap pagka bira ka lang ng bira, ano ba narating mo, ano ka ba, ganito ka ba, kanya ka ba, dahil meron kang particular na kinakampihan or pinapanigan. Dapat ka minsan lagyan mo ng balanse. Para balanse lang para ano, para magkaroon ng better view ang mga nakikinig at manonood. Pare, baka meron ka pa iba pang ano, pahabol.